Dahil katatapos nga lang ng buwan, ubos na naman ang pera ng mga tao ngayon. Alam nyo naman, kailangan natin magbayad ng bahay, kuryente, tubig, ganon. Kaya let's go! Dahil wala na tayong pera for today's video, mga ka-accla, kaya magugulay muna tayo. Kaya naman, ang lulutuin ko ngayon ay ginisang upo na may sardinas dahil yan lang ang kaya ng budget natin. Etchos lang, mga ka-accla, ay syempre meron tayong anda. Char! Kailangan nga natin magtipid dahil mag-out of town kami ni Mister. <laughs> Inggit na naman yung iba dyan. Kaya sabi ko, hanggat hindi pa tayo umaalis, magtutuyo muna tayo at magugulay-gulay lang. Dahil nga mas priority natin ang gumala. <laughs> Etchos lang. Abangan nyo na lang dahil nga may pupuntahan kami ni Mister. Kaya nga kami aalis, mga ka-accla, dahil malapit na nga ang birthday ni Mister. Parang pa-birthday gift ko na lang sa kanya yon. Dahil nga pag nasa bahay lang kayo, common na yung magiinom, ganyan. Tas kinabukasan ang sakit ng ulo nyo, tapos ang dami nyo pang ligpitin sa bahay, o diba? Kaya sabi ko nga sa kanya, umalis na nga lang kami at magpakalayo-layo para nga maiba naman at matakasan natin ang mga kamag-anak natin. <laughs> Etchos lang, mga ka-accla. Matagal na rin naman namin pinagplanuhan yon, mga ka-accla, kaya sana matuloy, o diba, para maiba naman ang ating place. Dami kong kwento, mga ka-accla, na wala na tuloy ako dun sa lulutuin ko. Ayan na nga, mga ka-accla, at malapit na nga dyan maluto ang ating ginisang upo. Namiss ko nga rin kumain ng mga ganito dahil sa probinsya ko nga lang to natitikman pag nagluluto nga yung mama ko. Di naman nga ako magaling magluto, mga ka-accla, mga common lang naman yung lagi kong niluluto. Yung mga pang araw-araw lang na ulamin natin, yung mabilisan lang, o diba? Yan na nga natin lahat ng mga panahog dyan, mga ka-accla. Kaya ayan, titikman na natin siya. Kaya mga ka-accla, hanggang dyan na lang muna. Thank you for watching. Bye! Mwah.